Kain tayo ng puto maya, guys. Yan.
Tayo yahan dukot.
Pakard nagluto. Nya. Kana ang nagkagod.
Dukot. Pakikwan.
Dukot. Unsa inang dukot ha? Dili kotong.
Tutong. Yung tutong niya, masarap.
Kotong, guys. With tabliya pero tsokolate.
Halik, halik, halik na kayo. Kain na tayo.
Na arsa.
Tikman natin yung natawag nila na puto maya. Ito ang merienda sa hapon.
Sige, pare sana. Kape. Tubig.
Kape or Pepsi. Pepsi daw oy.
Pwede pahingi.
Yan yung
This is saya.
Ayan yung panganay namin, guys.
Yummy.
Yan, mag-asawa sila.
Thank you sa nagluto.
Ayan.
Juan Bacalares.
Alam niyo. Burger na lang Papa.
Sarap.
Papa, bitaw. Do, ba na Pepsi do?
Sure, masarap. Wow, sarap.
Tama-tama ang ganyan timpla.
Ikaw manang. Patyasan ng music.
Oh, kung gusto mag kuha ng asukar, mayroon dito.
Tamansa ko
Yan, puto maya with. Oh, anong masasabi mo? Sige, tikim ka na card kung tama ba yung luya at saka yung dukot.
Oh, Oh, tikman nyo.
Ayan, guys.
Perfect ang pagkagawa nila. Sarap.
Ilang niyog ang nilagay mo?
Dalawang lubi. Niyog. O, lubi.
At saka ano,
Isang kilo na
malagkit.
Pilit, malagkit.
Malagkit, guys. Malagkit at saka malagkit.
Luya.
Papa.
Asin, asukar. Eh, mayroon na kayong merienda. Ano yung
Kain, guys. Ayun na pa.
Oh.
Wait, Pepsi.
Sarap.
Lami ang dukot.
Live na, live.
Video.
Video pa na ito na po.
Lami pang tandili kay basa.
Tama raman ni.
Mao ginayang kwan.
Ingani man ang puto maya, no.
Mao ginang perfect kay og uga man na gahi man na siya.
Ini pun.
Uy, napit na mo ko.
Puro ba mo ba? Ah, pwede mo ni.
Asa naman mo? Alin na kayo? Do. Saan na kayo?
Kanang janitor, gwapo kang vlog na ba?
Ya, hindi kayo
Ikaw, Card. Dapat mag-vlog ka, Card.
Kay mag
Kay daghan kag friend.
hindi nyo matikman ang sarap ng puto maya sa uma.
Yan na ginakulo nga. Mata na kay muuli na ta.
Ate Jima, shout out. Wala na puto maya. <laughs> Anong wala man kani adto?
Nagyorot ni Jenny Manang.
Gihurot ni Manang ate. Ug ni Packard.
Konti lang sa akin.
Wala na tayo lutoon.
Lang.
Butong.
Pag may
Sabi na mo ngayon, wag mo mata.
Mamuni ka sa basura. Mga pagkaon dito, mga apple, ang waon niya, kaumon niyo. Mga
Yan guys, busog na sila pa. Cellphone-cellphone na lang. Papa pa, upo-upo guys. Shout out sa Dubai.
oh, tingnan nyo na lang. Ay,
Shout out pangalan.
Ina Josie Josephine, Jima, ingat kayo dyan.
Nanay pa, nanay. Nanay.
O dito sa Cotabato, nanay. Tingin mo.
Nanay Luz. Luz, ano yung nanay no?
Sa Taiwan, Gina.
Los? May mugangan, Los.
Lucy. Lucy.
Lucy? Ah.
Asa yung nanay dyan, Rosie?
Lucy.
Sa mga bata po, na Apple Janet, na Apple Jima.
Tatay.
Jenny lang wala. <laughs>
Gani. Pag ko, pareha gyud mo din.
Asa dito?
Kung sa balay ko. Kanang tiguang na kanang lain mo lihok sa batan. Wala na.
Sunod na naman, manimba ta sa Panabo. Panabo ba? Sa dako nga simbahan, wala na ko kasulod diha dugay na. Kung simba ka dito sa kuan.
Gota. Gota man akong gugong.
Ay, napagkuan. Ang kuan man dai ko.
Gota man akong gugong. Ay, bungol jud oh. Bilin ka? Ha? Teka, muwi ka ha. Bilin na ka diri ha. Bilin ka.
Dili ka muli.
Hindi siya muli. Bilin na diri.
Guys, hanggang dito na lang ang aking video. Don't forget to subscribe, like, and comment. Thanks for watching, guys. Bye-bye.